Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman tayo sa bagong aralin na ating pag-aaralan. Halika kayo at samahan ako. Ano nga ba ang wika? Ginagamit ang wika bilang isang mabisang paraan ng pakikipag-usap sa kapwa. Isa itong paraan ng komunikasyong karaniwang taglay ng mga tao sa isang lugar. Bahagi ito ng kultura at pamumuhay ng mga mamamayan. At tulad ng ibang bahagi ng daigdig, ang wika ay mayroon ding mga katangian. Ang mga katangiang ito ay mahalagang malaman dahil sumasalamin ito sa kung gaano kayaman ang wika. Sa pag-alam din ng katangian, mas mauunawaan ang gamit nito, kung paano nabubuo ang mga pangungusap gamit ang wika, kung paano ito sumasalamin sa pagbabago, at paano bibigyan ng pakahulugan ang bawat salita. Ngayon, alamin natin ang mga katangian ng wika. Ang unang katangian ay sinasalitang tunog. Maliban sa pasulat na paraan, ang wika ay sinasalita rin. At kapag sinasalita, mayroong tunog na nabubuo. Sa pamamagitan ng pagbuo ng tunog, nalalaman ang emosyon at kahulugan ng salita. Sa intonasyon, nababatid ang dagdag ng kahulugan ng tao sa isang salita. Halimbawa, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Magkapareho ang pangungusap ang aking binanggit, ngunit magkaiba ang aking pagkakabigkas, na naging dahilan kung bakit naging iba ang ibig sabihin. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na katangian. Ang wika ay mayroong sistema, sistemang balangkas. Nagiging mabisa ang komunikasyon at pag-uusap dahil sa sistematikong pamamaraan ng pagsasaayos ng mga titik at salita. Mayroong sinusunod na pamantayan sa mga hakbang upang makabuo ng mga salitang gagamitin. Kapag nakabuo ng mga salita, maaari na itong ayusin bilang parilala, pangungusap o talata. Kung hindi nakasaayos, hindi natin maiintindihan ang salita o mensaheng ipinapahiwatig ng pangungusap. Ang wika ay pinili at isinaayos sa paraang arbitraryo. Sa kadahilanang sumasalamin ang wika sa pagkakasundo ng mga tao sa ilang lugar, napagkakasunduan ng mga mamamayan ang pangunahing wikang gagamitin nila. Saklaw nito ang mga salitang gagamitin sa kanilang kabuhayan, edukasyon, pagkain at pagpapalaganap ng kultura at tradisyon. Indikasyon din na kung hindi nauunawaan ng isang tao ang wikang sinasalita ng mga tao sa isang lugar, ay hindi siya bahagi ng kanilang pamayanan at isa lamang itong dayuhan.
Kabuhol ng ating kultura ang wika. Bakit? Dahil ginagamit ang wika sa pagpapaunlad ng kultura ng isang bansa o pamayanan. Sa pamamagitan ng wika ay mababatid ang makulay na kultura, tradisyon at pamumuhay ng mga tao. Sa katunayan, para sa mga dayuhan sa isang bayan, ang mga salitang may kaugnayan sa mga pista, pagdiriwang, pagkain at iba pang mahahalagang kagamitan ang nagsisilbing tanda nila sa isang lugar. Iniuugnay nila ang mga salita sa kultura ng mga tao at lugar para manatili ito sa kanilang isip. Na kalaunan ay tuluyang nagiging pagkakakilanlan nito para sa nakararami. Ang wika ay nanghihiram. Dahil ginagamit ang wika sa komunikasyon, hindi maiiwasang magkaroon ng palitan o hiraman ng mga salita. Mayroong mga salitang walang katumbas sa wika ng isang bansa o pamayanan, kaya naman ang nagiging solusyon dito ay ang panghihiram. Sa panghihiram din mas nagiging bukas sa pagtuklas ng kultura at tradisyon ng isang mamamayan o nasyon. Ang wika ay buhay at dinamiko. Dahil pagbabago lamang ang permanenteng bagay sa daigdig, naging ang wika ay nakararanas ng pagbabago. Sa paglipas ng panahon at mga henerasyon, nabibigyan daan nito ang pag-unlad at pagbabago ng wika. Isang patunay nito ang konsepto ng makaluma at makabagong pag-uusap. Sa kulturang Pilipino, mas matalinghaga at mas kagalang-galang pakinggan ang makaluma o tradisyonal na uri ng pagsasalita. Sa pag-unlad ng teknolohiya, unti-unting naging makabago ang paraan ng pakikipag-usap na tinatawag na komunikasyon sa kontemporaryong panahon. Bunga nito ang pagbabago ng kahulugan ng isang salita. Mas lumalawak ang bokabularyo ng mga tao dahil sa mga bagong ideyang nabubuksan at natutuklasan sa pagbabago ng henerasyon. Ngayon, dumako na tayo sa panghuling katangian ng wika. Ang wika ay makapangyarihan. Makapangyarihan ang salita at wika. Kung nagagamit ito sa pakikipag-usap sa kapwa, kaya rin itong tuligsain ang isang masamang turing. Sa pamamagitan ng pasulat o pasalitang paraan ay maaaring maiparating ang pasalungat sa hindi wastong pamamahala o pagturing sa isang tao. Halimbawa nito ay ang mga ginagawang protesta ng mga militanteng grupo na hindi lamang umaasa sa mga isinisigaw nila, kung hindi mayroon pang bitbit na mga plaka at karatula. Ang iba naman ay sumusulat ng editorial sa mga pahayagan o di kaya namay nagbubulalas ng kanilang mga komentaryo sa mga programa sa telebisyon o radyo.
Kaya nga rin ito ang ginamit ni Jose Rizal sa pagtutuligsa sa mga mapang-aping Espanyol. At dyan nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Maraming salamat dahil pinaunlakan niyo ako na makasama sa pag-aaral na ito. Sana'y maging sangkap ang inyong kaalaman na natutunan sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Hanggang sa muli, paalam!